Nagpapasalamat ako sa sa agriculture dito sa Kayjukan. Imbis na, imbis na magbakaya pa ako ng pipino, ari ginakaon ko na siya adlaw-adlaw. Damo kasi bunga eh. Pero ini ini nga uli, pero gulang-gulang na, pero ang mga manabilin nga mga bunga, padamuon ko po para di na ako magpangayo sa indo. Damo kasi buso ng pipino. As in, gusto ko siya ang lasa niya. Dagkuan gali iya. Ang magtanom ini, alam pinto nindo, dag, kay dagkuan nga pipino. Dagkuan nga pipino siya, dagko ang size eh. Atong berde kay intik ang lawas niya. Pero ari dagko oh. Dagadagko gid siya. Kung ako sa indo, i-promote nindo ini kung magtatanong ko sa agriculture sa farm. Ari kaayo ang puti, dagko bukon lugi pag pinatimbang. Nga to. Mahilig kasi ako sa uh, mahilig kasi ako sa mga yung mga gulay na nakain na parang prutas. Hindi ko to hinahaluan na ano. As in kung ano pa man. Pinapapa ko lang para maganda ang panunaw natin kasi sira yung panunaw ko matagal na. Yung nagbaba sa akin, dagdag kita yan sa akin yun. Ay, hindi yan dagdag kita, dagdag views.
Hadlok ako pahawid ko, hadlok na paghawid.
What's hour?
Hadlok na pagpawid.
Para ano,
Ay.
matimpla yung kung sa bitsin eh, para matimpla ang aking channel. Kaya, kung ginapatulan ta ikaw, <laughs> pasensya na. <laughs> Kulit ko eh. Ano kasi ako eh. Kingkay ako na supladita. Pero mapagmahal. Sobra. Mm. Kaho ang Bangladesh, sinayang lang yung, yung forever namin, sinayang lang eh. Nagsumpaan, maging forever. Hindi man pala. Well, may, buti ito si Paul, sabi yan, hati ata. Mm, after this, magtatrabaho na ako para yumaman. Kaya stay put lang ang mga mag-aantay na aking upload ngayon. Mamaya na yung mga sayaw. Kasi nga, siyempre, mahika ako eh. Nakita nyo, two days na ako walang upload ng sayaw.
Pansit canton.
Hindi magluto ka!
Ito gina sa ima.
Yummy.
Ito gina.
Hindi na ako bumibili kasi magkano ba ang kilo ng pipino? Hmm.
Marami kami saging dyan sa likod. Magre-replanting ako.
Ma.
I-vlog ko. Ah! Kaya dito sa gobyerno natin, sa agriculture talaga, believe ako kasi namimigay sila ng mga seeds which is nakakatulong sa bawat tao dito sa probinsya na mabigyan kami ng chance na mag, mag-isip kami na magtanim para hindi para pambenta, pangkain, makalibre. Sabay habang kinakain, binablog. <laughs> Tapos after a month, may sahod ba? Hmm. Yeah. How na. Focus to yourself and to your family. Kung wala kang anak, stay with me. <laughs> Yun lang.